ya yeah, magluto tag tinulang bangus ani. Che. Wow, sana oh. Maniwang gi sige sigi bana trobi. Maniwang pata ani self patay oh, Eh. Daghan king gitula dala pa ni eh. eh, akong kaldiro, perting gamaya. Yay. So, wala taklop taklop kay Mawas. anong gamay, may kinikong kaldiro, be, balhin. Ibalhin na itong kaldiro. Ito gamay, akong kaldiro. Oh, yeah. So, ayan na, nilipat natin yung kaldero. Way, ikaw. Liwat sa nagluto. <laughs> ah,